Okay, Merans, sa tingin mo ano yung mas okay alagaan? Itik, Peking duck o Muscovy ducks?
Peking duck.
Peking duck. O, tingnan natin kung bakit. Ano nga ba yung mas okay alagaan?
Peking duck.
Peking duck or Muscovy ducks? Ganda oh. Black na black. Wow. Ang ganda ng bibi oh. Ay, hindi pala yan. Ito. <laughs> Or ang Itik Pinas. Ayan oh, Itik Pinas. Okay, ano nga ba magandang alagaan? At yan ang alamin natin for today's video. Bye-bye. <laughs> Bye-bye na agad. <laughs> Well, dito sa farm, nag-alaga kami ng tatlong breed ng ducks. Isang Muscovy ducks. Yan yun. Tapos isang
Peking duck.
Itik Pinas. At isang Peking duck. So ngayon, inaalam naman namin kung ano nga ba yung pinaka-okay alagaan. Kasi itong mga itik, kaya kami nag-alaga ng itik kasi gusto namin ng balot. Ang dami nila mga itlog eh. So, since azolla lang pinapakain namin, so parang mas malaki matitipid namin. At saka, kaysa mag-alaga ako ng mga RTL na manok, pinaka the best talaga yung itlog ng itik kasi nga, pwede siyang gawing balot, pwede siyang i-scrambled egg, tsaka pwede siyang gawing itlog ng pula. Anong problema ng ducks?
Para wala akong problema, ako may problema.
Ikaw may problema. Anong problema mo? Ha?
Wala.
Ah, akala ko may problema ka eh. May nag-PM kasi sa kanya kanina. Ano nag-PM <laughs> sa'yo? Nagagalit sa kanya. Sino nagagalit sa'yo? Si Joanne. Kasi post ka ng post tungkol kay Joanne. Dapat manliligaw ka personal. Dapat ibibigay mo yung bulaklak sa kanya. Maakit ka ng ligaw sa kanya. Manghaharana ka. Hindi yung sa content mo dinadaan. <laughs> So, back to <laughs> mga ducks tayo ha. Ayan o, ito yung mga ducks namin. Gumawa din kami ng malaking paliguan nila dyan para hindi na kami nag-iigib ng tubig. Ito kasi ilog to. So yung source of water namin, yan na. Galing na sa ilog. Kaya hindi masyadong pagod sa paglilinis sa ducks. At saka hindi basa yung lupa dito. Hindi siya maputik pag may bukas na sapa. Kasi almost dyan sila dumudumi. Dyan sila kakain. And then yung current ng tubig, dumadaloy lang. So kaya hindi kami stress sa pagpapakain ng ducks saka sa pagpapalaki. Halo-halo yung mga yan. Yung Muscovy ducks naman, ang pinakagusto ko sa kanya, napakatibay niya. Napakatibay niya talaga, tsaka hindi siya sakitin. Ang bilis palakihin. Ang sarap ng karne niya. Tsaka ito yung common na binibili ng mga barabarangay dito sa barangay namin. Ito yung madalas na kinakain sa mga piyesta. Yung mga Muscovy ducks. Yan o.
Bibigyan, di ba kuya?
Yan o. Hindi, ito Muscovy ducks. Muscovy ducks yung mga yan o. Yan.
Yan. Yung mga itik na yan, yan yung mga itik. Yan. So, ayan, no? Yung naglalangoy na isa. So, ito mga Muscovy ducks. Ang isa sa mga gusto ko sa kanya, masarap yung karne niya compare sa mga itik. Tsaka malaman siya. Kahit ang pinapakailan namin dyan, darak. Ang bilis niyang lumobo ng katawan niya. Instead, unlike dito sa mga itik na ang lakas kumain, <laughs> tapos hindi sila tumataba. Talaga ang purpose lang talaga nila is mangitlog na mangitlog. Yan. Tapos ngayon, nag-alaga din kami ng Peckin ducks. Ito, papakita namin sa kanya. Sa inyo. Yan. Yan, oh, yan yung mga Peckin ducks namin. Nag-alaga kami ng mga Peckin ducks. Uy, lima yan eh. Ang presyo ng Peckin ducks ngayon, nasa 1.5 each. Pag sa adult na. Tapos, pag sa sisiw, pumapalo siya na 180 isa, yung ducklings. Medyo mahal siya ngayon. Though ang problema sa kanya, hindi siya naglilimlim ng kanyang itlog. Kaya gumawa kami ng incubator dyan. Then, yun, di pa namin natitikman kung masarap ba siya o okay ba siya. Pero nakikita mo mukhang mataba yung mga Peckin duck na yan. Puro balahibo lang. Pero sabi nila masarap daw. Tsaka, ang pinaka-market kasi ng mga ducks is yung Peckin ducks. Itong Peckin ducks yung pwedeng maging contract grower na mag-aalaga ka ng Peckin ducks, ng ducklings, na mag-aalaga ka ng ducklings, tapos papalakihin nyo and then may kukuha sa inyo ng bultuhan. May mga buyers talaga dyan sa mga Peckin ducks. Pero since kami backyard lang sa mga ducks na to, eh pangkain lang namin yan. Yan. Ayan, no? Ganda, ganda ng Peckin ducks. Yan. So overall, para sa akin ha, pinakagusto ko din talaga dito, Muscovy ducks. Yan. Yan talaga yung pinaka-okay sa akin. Tsaka gusto ko rin mag-alaga talaga ng Chimera ants. Ayan. Ba't may lapel ka pa?
<laughs>
<laughs> Ayan, oh. So, yun lang guys. Mamaya kukuha kami ng Azolla.
Azolla.
Papakain namin sa kanila. Kasi wala nang pagkain. Oh. Ayan. Ay, wala ah. Wala pala dito. Nakakuha na ba azolla? Ay, hindi pa. Kukuha pa lang kami. Oh, let's go.